So guys, may hack tayo ngayon. Ang pangalan si Matyas. Yun, so yung password i-blurred ko na lang dito. Yan. Yan. Be-blurred ko na lang guys. So i-blurred ko rin yung yung ano, it, ito yung pinipindot ko. Yan, blurred ko na lang. Yan. Bird. So, nandito yung mga pets ko yung kasi nung kaibigan ko eh. Hala guys, ba't nandito yung ano ko? Invite ako pero inaccept ko na lang. Yun. Oh my goodness, dami niyang pet dito ah. I-withdraw ko to lahat. Tapos ibibigay ko doon sa aking account. Doon sa mail guys, doon sa mail. So titignan ko kung may nagchat sa akin. Naka-recording ako eh.